Ito po ay bunga ng sasa. Yan, may tuba. Mabilis lang pong kumulo itong ating tuba. Ayan po at eto na po. Luto na po ang ating Nipa Jam. Sakto lang po yung tamis niya at hindi po siya nakakaumay. Wow!
Oh, talaga naman po, ay, parang cheese.
Nabagting. Parang yung
Sarap.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayong umaga po ay papunta kami ni Bossing doon po sa ulahan po ng baka. At yung mga baka po ay papalitan po ni Bossing ng tali. Maganda na po talaga ang mga palay dito sa aming likodan. Doon po kami papunta mamaya ni Bossing. Doon po nakaula yung aming mga alagang baka. Alin ang papalitan mo ng tali?
Parehas. Yung danakit, baka iiyak, baka babag yun.
Nangahabol na.
Baka mamaya makalpas ay. Para pulihin.
Magpapalit po si Bossing ng tali ng baka. Ayan po. Ah. Inaayos po ni Bossing. Parang sinusunugan po niya yung dulo. Para hindi bumuka at maghiwa-hiwalay eh, yung mga hibla ng lubid. Meron po siya ditong kandila. Ayan po, bali, papunta na po kami doon ni Bossing. Bayo lang po yung aming bahay. Ay kami po ay nagmotor. Gawa ng kung dito po kami dadaan sa palayan ay uha. Pag ganitong umaga ay napakakapal po ng hamog. Dami palang bunga itong kamyas. Kaninong kamyas iyan ka na Tiyo Edwin?
Ito, wala nang kamyas.
Daming bunga.
Ah, ayun lang din. Baka si Chadar na kuha diyan.
Ah.
Nasa atin yung laglag lang, hindi ka nagkuha ng kamyas.
Bossing baka kay maano dito ah.
Oo.
Aba, may alambre. Eh, may kuryente. Aba, ah.
Street light yan.
<laughs> Ito po ang update sa aming taniman. Napakadamo. Hindi po ni Bossing dito pinapaulahan ng baka at gawa po ng baka po masira yung papaya. May apat na puno po kami dito ng papaya. Tsaka may mga okra pa po na pwede pang pitasin. Hanggang ngayon po namumunga pa yung okra. Dito po ay hanggang dito lang po ang paula ni Bossing. At sayang po itong mga okra. Papainumin mo muna sila. Ito pong aming bakang kulay pula, medyo matapang na po iyan. Aba, may bunga na pala, Bossing, itong ating kuwan, honey. Itong papaya. Nakakatuwa. Ayan bagay malalaki.
Oo, ba't di ka na kaliit?
Nakakatuwa po, may bunga na. Walang banga lang ang damo. Ayan po, oh, oh. Saka may mga bulaklak. Kahit po kami busy sa fish pond ay tuwing hapon ay si Bossing po'y pumupunta dito para iula po itong mga baka. Pinapainom po niya ng tubig. Papalitan po ni Bossing ng tali at ng gabok na po yung tali ay baka po mamaya ay manuag iyan. Bossing, oh, lalong na.
Hawakan mo.
Ha? Aba, hahawakan ko yung malakas baka.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Baka ako'y madala.
Hindi.
Akin na.
Hindi madadalas kayo nakadalawang puluto.
Okay, kay sipaan ha. Huwag ka diyan sa likod. Oh, mataba pala yung baka natang iyan. Tilos pa naman ang sungay. Nakay mataba, Bossing, hani, ang atang baka. Busog lagi ng damo. Yan, at narito na rin laang po kami sa may malapit sa sasahan na dating kinakaritan po ni Bossing ay i-update ko po kayo. Dahil marami pong mga nagtatanong sa amin kung si Bossing daw po ay nangangarit pa po ng mga sasa. Ay sa ngayon po ay hindi na muna po si Bossing nangangarit ng sasa. Nung bago po kami makapuhar ng fish pond ay nakapagtabas na po si Bossing dito sa sasahan na dati po niyang kinakaritan. Ay ngayon po ay si tatay na nga po. Si Tatay Biena na po ang nangangarit. Lapitan muna po natin dito ay sa may sasahan. Papakita ko po sa inyo ang bunga ng sasa. Ayan. Ito po siya.
Ayan. Titingnan po natin dito yung tinitigisan po ng tuba. Bali, ito nga pong sasa ay yung tuba po niya ay ginagawang suka. Tapos po ay niluluto para po maging alak. Ito po, oh, ha, may nakasahod po dito. Yan, ito po yung may bunga dati na sasa. Tapos ay tinanggal nga po yung bunga. Tapos ay ayan po, may tumutulo pong tuba. Ito po yung gawa ni tatay. Yan, may tuba. Bukod pala dun sa galon ay may sahod din po si tatay ditong kawayan. Ito na nga po yung mga kawayan na kinuha po dun sa malapit po sa may sasahan. Ayan po, pwedeng galon, pwedeng kawayan po ang isahod sa tuba. Marami po ang pwedeng maprodukto po dito sa nipa. Ito nga po ay yung dahon niya ay ginagawang pawid. Tapos yung bunga po niya ay pwede rin kainin. Tapos yung mga tuba po niya ay pwedeng gawing suka, pwedeng lutuin para maging alak, at pwede rin pong lutuin para maging nipa jam. Napakasarap po ng nipa jam. At ako nga po ay manghihingi kay tatay ng isang container na tuba. At yun po ay lulutuin po nating nipa jam. Ang bunga po ng sasa ay, ito po ay kuwan, buko pa ito, pero yung katamtaman po niya ay para po siyang kaong. Pwedeng isahog po sa mga minatamis. Pwede sa buko salad, sa gulaman. May mga vlog na rin po ako noon, mga nakaraang taon. Nagbuko salad po ako at naggulaman. Ay nilagyan ko po na ang laman po ng nipa. Laman ng kibal. Ang lasa po na yan ay para ring buko po ng niyog. Parang nahahawig po doon. Para rin po iyang kaong. Tapos ito pong mga dahon, ito nga po yung ginagawang pawid. Tapos ay pwede rin po itong kayasin para maging walis tingting. Maganda po ang view dito sa ulahan ng baka. Ayan na po yung dalawang baka naming alaga. Papainumin na ni Bossing ng tubig.
Hindi nila naubos yung bigay mong tubig. Hindi sila mga uhaw na uhawhan eh. Pagka umaga. Ay, bossing, paano yun? Ngayong ang tatay nang nangangarit ng mga sasa. Edi wala ka ng alak.
Wala na.
Sa kanya na yun lahat, han eh. Papartihan lang yung may-ari ng sasa.
May-ari.
Si Bossing naman po ay may stock na alak, han eh. Nung nakaraan po.
May isang drum pa.
May isang drum pa pong stock si Bossing. Kaya yung mga gustong makatikim ng lambanog ni Bossing ay meron pa naman pong stock si Bossing. Kahit hindi siya ngayon nangarit ngayong taong ito.
Oo.
Ay katay hihingi ng tuba, hani. At atang lulutuin Nipa Jam.
Ulam.
Yan po yung mga tuba ng sasa na natigis na po ni tatay. At kami po ni Bossing ay hihingi lang ng isang timba na lulutuin po namin.
Apat na.
Ito po yung mga tuba. Ito po yung matamis-tamis pa. Manamis-namis kapag kaunang salok. At sasalain po namin. Ah. Dahil hindi po maiwasan na nagkakaroon po siya ng mga langgam dahil matamis nga po.
Langgam at pabala.
Kaya kailangan pong salain para matanggal po yung mga langgam. Oh, bango. Napakabango po ng amoy ng ano tuba. Ito po yung kapag, siguro yung mga isang linggo, bossing, lang at hayaan lang dito sa timbahan, ito aasim na.
Iso na ito.
Magiging suka na po siya. Natural na sukang sasa. Yan, at yan po yung mga langgam.
Wala ipakita.
Tatapon na po ni Bossing. Tama na yun. Ano eh?
Oo.
Oo, baka magilwak. Pati po yung bula. Tatanggalin na rin po ni Bossing. Ito na si Nini. Dumating na galing sa school. Pati mo itinapon, Bossing.
Ano yun may
Layo mo sa halaman. Ibig sabihin ngayon lang ang tigis ng tatay iyan. Ha? Marami rin pala eh.
dalawang araw, isang gabi.
Ah. Yan.
Pagla ko na ito sa container.
Isang container po ito ah. Tikman mo nga, Bossing. Masarap.
Sarap.
Ayun eh, pwede rin pamurgahan eh.
Maring inumin.
Yung sariwang ganito po, bagong patas ay pwede rin pong inumin at pamurga.
Ito muna.
Ayan po, at nandito na po kami sa may fish pond. At bati na po ni Bossing yung tuba. Kaya lang, Bossing.
O, naggamas kanina diyan eh.
Kayang-kaya.
Ano itatanim ko kaya dyan ah?
Oh, nagtutulo, Bossing. Mababasa ka. Sige, tayo na.
Nasingaw.
Bahala na kung anong itatanim dito. Nagamas daw po si Bossing. Ayan, at kami po ay
Ado, ito may padulong konti oh.
papunta na sa kubo. At dito pala sa bukana ay nandito na itong dalawang aso. Bantay ay nandito lagi. Eh. Sa kahoy natin yan, isasaklang. Ayan guys, at nagdikit na po kami ng apoy. At ito na po yung kawali. Magsasaklang na po kami ng tuba. Maningas na, Bossing, ang ating apoy. Ay, hindi na po ni Bossing mabuksan yung takip.
Kaya, mabuksan.
Aba, baka yung ngipin mo. Sa igigit kay kumpleto ang ngipin. Maningas na maningas na po ang apoy. Ano na? Sobrang higpit pala ng takip na yan. Abay, bagsak na ang kawali. Eh. Dapat ay kanina mo pa pala ay nabuksan. Ang ngipin mo, Bossing. Iya. May nangingilo. Yan, yan. Kaunti na lang. Yun. Nabuksan na ang tuba. Ah. Sige, lagay na tayo.
Oh, nakibang na.
Ito po ay paiigahan lang. Walang ilalagay na kahit ano. Hindi lalagyan ng asukal. Pero yan po itatamis mamaya.
Ito po yung masarap barikin. Yung ganito tuba.
Ah, pwede yung inumin ng ganyan langan eh.
Barik nga, barik.
Nakakalasing din.
Oo.
Ah. Kakalasing din daw po. Ito po yung paaasimin po namin. Yan po siguro yung mga isang linggo, yan po napakaasim na. Suka na. At ito po yung ating gagawaing jam. Jam na nga eh. Ito po yung ating gagawing pulot. Ito yung ating gagawing jam.
Yan po ipaiigahan lang po natin. Dati po noong nakaraang taon na nagluto po kami ng ganayan ay nilagyan po namin ng gata po ng niyog.
Parang santa lang. Santa na style.
Oho, para na po siyang santan ang style. Ay pero ngayon po ay hindi po namin lalagyan ng kakanggata. Kapag ka po mayroong kakanggata ay masarap siya. Kaya lang po ay parang madali po siyang umanta. Kumbaga mas madali po siyang masira gawa po ng may gata. Pero kapag ganito pong puro na hindi po lalagyan ng gata ay mas mape-preserve po natin ang mas matagal na panahon. Yan, at yan po yung napakasarap. Matamis po yan mamaya pagka naging pulot na siya, kapag naging jam na. Pero kahit yan po ay matamis, yan po ay pwede sa may mga diabetes. Yan pong ganyan pati ay pwedeng gawaing sugar. Ginagawang asukal mula sa tuba ng sasa. Kaya lang po ay marami pang proseso. Uurasan po natin yung ating pagluluto. Nang isaklang po namin ito ay alas 2 ng hapon. O, tingnan po natin kung aabot po ng ilang oras. Tapos ang apoy po natin ay malakas. Yan po at update dito sa ating niluluto. Malapit na pong kumulo. At ito pong nasa ibabaw. Yung ganito. Ay atin pong tatanggalin. Hindi po natin ito isasama. Kailangan nating tanggalin. Kumbaga may ito po'y latak. Parang karning kalabaw din po ito. Yung pinakang latak sa ibabaw po'y tinatanggal. Mabilis lang pong kumulo itong ating tuba. Gawa po ng napakalakas po ng apoy. Update po dito sa ating sinaklang. Iba na po ang kulay at medyo naiigahan na po. Pero yan po yung ating pang paiigahin pa hanggang sa lumapot po yung tuba. Ayan po ang ating jam.
Sunog na nga yata.
Init. Ano kaya? Pwede na yun. Maya-maya pa po ng kaunti. Kapag ka medyo malapot na.
Baka naman mama hindi na matanggal sa lagayan.
Yan po, tinahon na po ni Bossing.
Oh.
Tama-tama lang po ang lapot na ito. Pag lumamig po ay ito po lalapot pa. Tamang-tama lang. Ayan po, at luto na po ang ating jam.
Nipa jam.
Nipa jam.
Sarap na ito. Tama-tama lang po ang lapot niya. Ito po'y lalapot pa pag lumamig. At titikman na po ni Bossing. Yan po, si Bossing ay magpapalaman na. Magpapalaman na sa hambor. Wow. Delicious. Sarap. Parang may kuwan.
Kabanting.
<laughs> Anong lasa, Bossing?
Lasa ang Nipa Jam. Alin na salin.
Mainit pa. Mamaya natin isalin.
Para may nagchat.
Ayan lang, init. Mainit pa po. Nabatak. <gasps> Nabagting. <laughs> Para itong may cheese na ano ay mozzarella. Ayos, masarap. Buhay kami may ano-ano pa diyan ah. Para kang batang kumain. Sarap po. Grabe. Sarap.
Salin mo na.
Mainit pa, baka pumutok ang bote.
Di pati kasya.
Kaya na ganito yun ah, para lumamig agad. Sarap. Hindi po siya nakakaumay. Ah. Nabatak.
Ano?
<laughs> Nabatak.
Huwag mo sabihin na bata.
Nabagting ha?
Huwag mo sabihin na bata.
Bakit?
Baka sabihin kinagkasya mo. Nabata ka eh.
Sasali na po natin.
Ito sa kuwan. Yan, ganun.
Lapit mo mamaya.
Labi sa labi. Hindi kita ang mukha mo. Sige, mamaya mo na gananin.
Mainit, aba. Tama na yun. <laughs> Mainit! Yan, at si Bossing naman po ang magsasalin. Mainit pa po ay kaya naman ng bote. Nipa Jam.
Oh, wag mo kapunuin naman. Puno-puno. Sasayad sa ano. Dito mo sa tubig.
Alin ang mas magaling?
Mamaya na natin.
Pira putok.
Isa pa. Oh, ay kulang ating sisidlan. Maghahanap pa ako ng lagayan pa. Bibigyan ko ang tatay. Kulang ang atang bote.
Ilang oras ito?
Pwede yung business ay. Kaya lang ay talaga namang sakripisyo sa pagluluto, tabay. Inabot ng alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. 3 oras na atang pinaigahan. 3 oras na nakasaklang sa apoy. Yan, at naisali na po namin lahat sa mga bote. At si Bossing po ay nagsasaid.
Mahirap, mahirap palang kakadloy.
Mahirap na.
Parang ice cream.
Oo ah. Oh, ano na yan?
Babali ang kutsara.
<laughs> Pag hindi matibay ang kutsara eh. Mababali. Wow.
Kaya rin.
Luto na po agad ang pulot. Tatay, oh.
Kaya ang ginagawa ano yung pagluluto?
Ay, pinaigahan lang po.
Hindi niya inalis yung bula.
Ay, tinanggal ko po.
Ay, tinatanggal ito na kaya nata eh. Talagang parang subo yung pag nagsisigang ka. Yung naibabaw, yung
Tinanggal ko po.
Parang masarap.
Kaya masarap na.
Ilan ang lumabas doon?
Abay, tatlong bote po, tsaka iyan.
Ayan, pati ako.
Mabilis lang, sa kahoy ka nagbuwan.
Kahoy po, mabilis po tiya pag kahoy. Yan po, at ito na po yung ating nipa jam. Yan, nakagawa po tayo ng tatlong bote. Sakto lang po yung tamis niya at hindi po siya nakakaumay dahil may kaunting, parang may kaunting asim.
Magtitinapay po muna. Magutom.
Sabi ka dadating lang galing. Wow!
Oh, talaga naman po, ay, parang cheese.
Parang yung, oh.
Oh. <laughs> Paano ko ito mapuputol daw at may gunting? Ah, sumala. Ganito po talaga ito, mama, ni. Ito nga po yung santan. Parang candy. Ang kinalabasan.
Ano siya, hindi namin agad naahon ng papa.
Parang candy.
Ako nga rin.
Kaya gumana ito.
Para pong candy. Pero masarap.
Sarap.
Sakto lang ang tamis.
Hindi nakakaumay. Bigyan mo, tita. Wala dyan.
Meron dito na natin. Sabit-sabit. Parang konting tigas ay pwede lang gawin candy. Ano po baga ito?
Jam.
Nipa jam po.
Nipa jam.
Ayan po yung ano, ahan, anong tawag din, ma'am?
<laughs> Yung tuba.
Tuba. Yung tuba ay pwedeng gawing suka, jam, Alak.
Alak. Maraming pwedeng gawin.
Kaya ta asukan. Ginagawa niya ito asukal.
Sarap.
Napadami naman.
<laughs> Pag ang ngipin mo'y pustiso, <laughs> ay, sasama.
Sarap.
Yan po, at nagustuhan po ni Gio yung aking nilutong santan.
Nakalima, Nakalima na yata si Gio.
Masarap. Nano?
Tinapay.
<laughs>
Charot.
Sarap, Gio.
Parang kay Gio, di ba? Ginagawa ng ice cream.
<laughs> Ayan po, at bali, yung tuba po ay hindi namin nilutong lahat ni Bossing. At nagluto lang po ako ng isang saklang dun sa talyasi. At yun pong ibang tuba ay paaasimin po namin ni Bossing para meron po kaming suka. Ayun, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!